Family planning ay kinukonsidera po na isang human right. Lahat tayo ay may karapatang magdesisyon kung kailan natin gustong magkaanak o kung gusto ba talaga nating magkaanak o, ng isang individual.
At dahil nga nalalapit na po itong World Contraception Day na ipinagdiriwang tuwing September twenty-six, ay pag-usapan po natin ngayon pa lang ang family planning. Makakasama natin si Doctor Juan Antonio Perez the third, ang Vice President ng Forum for Family Planning and Development at former Undersecretary ng POPCOM o Commission on Population and Development. Welcome po sa Rise and Shine Pilipinas, Doctor
Magand
Welcome back, sir.
Perez.
Yes, uh, I'm happy to be here, Audrey and uh, um, Diane. It's been uh, some months, ano?
Yes, welcome back po.
<laughs> Yes.
It's nice to have you also here po.
Uh,
Good morning, sir.
Okay, Doc Perez, ito pong una kong katanungan.
mm.
Ano, nasaan na po ba ang Pilipinas pagdating sa family planning?
Well, uh, pagdating sa family planning, uh, we've had a large improvement in the last ten years. Mm. Now, we are now on par with our, our ASEAN neighbors pagdating sa fertility rate. Kasi nung sabihin natin, nung kapapasa lang nung R P R H law, uh, we were among the most fertile countries in ASEAN.
Mm-hmm. Okay.
Now we are on par with, uh, Thailand and Indonesia.
Mm-hmm.
Well, actually, better pa tayo ng Indonesia pagdating sa fertility rate, so that we're now seeing women with one point nine, chi-, well, actually, around two children.
Mm-hmm.
So, ang, ang normal household ngayon sa Pilipinas ay apat, no? Ah, mag-asawa at dalawang anak.
Okay. Nabanggit niyo po yung reproductive health law, uh, Doctor Perez.
Yes. Mm.
Kamusta po ba ang implementation po nito ngayon?
Well, yes. Sa nakaraang sampung taon, no, maganda ang implementation niya, lalo na dahil nagsuporta ang local governments. Of course, very important yung support ng national government. Si President Duterte in his administration, dalawang executive order ang nilabas, no, para maging zero ang unmet need for family planning and in-address din yung teen pregnancy. So, towards the beginning of this administration, nakita namin na bumaba yung teen pregnancy but still mataas sa ten to fourteen.
Mm-mm.
Tapos itong fertility rate, nasa one point nine. Competitive na tayo, or I mean, we're on the same plane as our ASEAN neighbors na.
Okay.
Mm-hmm. So, pero sir, meron may mga pag-aaral base sa statistics na medyo bumaba pa po yung populasyon ng Pilipinas. So, according to studies, nasa one hundred ten to one hundred seventeen million ng mga Pinoy ngayon.
Oo.
Pero ito po bang pagbaba ng populasyon natin, bahagyang pagbaba, eh makakabuti po ba ito sa Pilipinas o hindi?
Well, uh, malaking, uh, tulong ito para sa ating, uh, sabihin na natin yung services para sa zero to five. For example, you do not need as many school rooms, no?
Dahil hindi na ganun karami yung kabataan. You do not need as much uh, to spend as much for healthcare, maternal care. Yung savings na nagaga, nagagawa riyan, pwede mong ilagay sa ibang needs ng health system, ng education. So may benefit lagi yung mas uh, maliit na population, mas na-afford ng ating economy na sagutin ang pangangailangan ng mas maliit na population or hindi masyadong lumalaking population.
Yeah. Pero oh, well, sa ibang bansa, sir, ang nagiging problema naman nila, yung magbabayad ng mga tax para sa susunod naman na generation.
Yes. Well, kung tingnan mo ngayon ang population ng Pilipinas, sixty-three percent ay nasa working age.
Mm-hmm.
Kung may trabaho lahat ng sixty-three percent ng Pilipino, ang laking income niyan for government.
Mm-hmm.
Kaya I think sa Philippine Development Plan ng gobyerno, ang gusto nila ay makitang magkaroon ng uh, quality jobs at uh, uh, green jobs pa nga sinasabi ang mga kabataan at mga manggagawang Pilipino. But we need to bring up our employment of women kasi nasa fifty percent lang ang employed. Ah. And also employment of men nasa eighty, seventy percent. So we need better jobs for them. Hindi yung medyo minimum wage lang or even below minimum wage na job. So we hope mag-improve ang uh, job situation, but that will need education, health services. Parang foundation yan eh, para maging ma- magaling ang ating workforce.
Okay. Ito naman, going back to family planning, uh, Doctor Perez, ito ay hindi lamang responsibilidad ng kababaihan, even mga kalalakihan, dapat po ay kumbaga nagpa-participate din po dito.
Yes, of course.
Ano po ba yung mga papwede pong gawin, both gender, para po maplano po nila ng epektibo ang kanilang pamilya?
Yes, alam mo, matagal nang usapin na ah, parang ang family planning nakatuon lang sa kababaihan, ano? Yung R P R H law, parang nakatutok lang sa kababaihan. Pero kung tingnan mo, pati lalaki binabanggit doon, no? Yung access nila sa kanilang, ah, ah, for example, ah, issues sa reproductive health, ah, dysfunction, erectile dysfunction, et cetera. So women family planning ang akala ng ka- karamihan. But uh, that's because many of the methods are nakatutok sa kababaihan. Pill used by women, two kinds of pills, injection sa babae,
Mm-hmm.
Mm-hmm.
implant sa babae, and these are the most popular, no? So around uh, uh, fifty percent or more of family planning ay dito sa method na to. Yung uh, kalalakihan, pwede mag-participate sa family planning, first of all, by using a condom, no?
Mm-hmm.
Uh, and this is uh, a method that's useful para sa O F W, for example, no? Na wala sa Pilipinas, pagdating dito, you can use a condom rather than uh, yung babae yung mag-family planning. Or you can uh, uh, also participate in natural family planning, yung pag-abstinence during natural, the, yung standard days method, may ten days na Mag-a-abstinence ka, dapat malakas ang kuan ng lalaki na mag-participate doon.
Mm-hmm.
And of course, finally, yung babae at lalaki, kung ayaw na nilang manganak, they can have the choice of tubal ligation sa babae or vasectomy sa lalaki. And we noted, nung I was in POPCOM, dumadami yung kalalakihan nag-o-opt for vasectomy.
Mm-hmm.
And we just need to have more doctors able to perform the surgery. Kasi parang kokonti lang ang gumagawa ng vasectomy na maayos. No? So, we need to have more training para yung kalalakihan, lalo na yung mga kabataang kalalakihan, when you- they have two children, they opt, o sige, tama na.
Mm-hmm.
And that's really becoming the norm. Smaller family size. And napansin namin, Diane and Aubrey, na yung kababaihan ngayon, they choose to have their children at a later age, twenty-five to twenty-nine na ngayon.
At a later age? Mm-hmm.
So you also need family planning as men and as a couple para ma-postpone. Kung wala kang family planning, paano mo makokontrol? Wala kang option eh uh, kung walang family planning. So it's very important to have it uh, available, accessible sa babae, and of course, sana affordable.
Mm-hmm.
No? Kasi kung minsan, uh, yung mga ibang methods mahal, et cetera. Uh, but uh, sa ating family planning program, lahat ito libre and covered ng PhilHealth. Ang tubal ligation, vasectomy, covered yan ng PhilHealth.
Mm-hmm. Ah, well, Doctor Perez, medyo nagulat ako sa binalita mo, no?
Mm.
Ah, na yung maraming kalalakihang Pinoy ngayon ay nag-undergo ng vasectomy. Ano pong age range nito?
Dumadami. Well, uh, nung uh, sa POPCOM, sa clinic namin noon, we were seeing men as young as uh, twenty-five to thirty. No, because they had already had two children.
Okay.
May alam ko may isa pa nga na isa na may isa na silang anak, nag-usap silang mag-asawa.
Mm-mm.
Sabi, oh, sige, tama na ito.
Mm-hmm.
We can we can do with one. So, iba-iba yung mga kanila, yung mga nagiging uh, choices, but at least uh, they're able to have uh, access to services.
Mm-hmm.
Ang problema, may mga lugar sa Pilipinas na walang vasectomy, walang tubal ligation.
Mm-hmm.
So, hindi naaabot yung mga yon. So, yun ang kailangan pagtrabahuin ng D O H, ng POPCOM, uh, sa mga darating na taon.
Mm-hmm. Ayun na nga eh. Well, dito sa Metro Manila o yung mga, ah, metro cities natin dito sa Pilipinas, walang problema. Na-inform yung mga kababayan natin.
Mm-mm.
Pero yung mga malalayong lugar na yan, yung mga nasa talagang dulo na ng mga, ah, Pilipinas, ano, mga nasa malayong probinsya, yun yung hindi naabot ng information about family planning.
Yeah. Yes, kaya itong World Contraception Day, maraming effort ang mga organizations na nagpa-participate dito sa social media.
Mm.
May mga social media campaigns, may mga seminars na gagawin online.
Mm.
Ah. So, uh, we're thankful na yung Commission on Population and Development, yung uh, ito kami sa Forum for Family Planning and Development, yung U N F P A, and of course, yung pinaka-main na kan dito, yung Bayer Philippines. No? So these are four organizations that are, you know, in a way celebrating and talking about contraception on this month, but most especially on September twenty-sixth.
Okay. Sa inyo pong organisasyon, ano po yung mga activities po ninyo regarding the World Contraception Day? And please do invite our audience to participate po sa mga activities na ito.
Yes. Yes, on Saturday, we're having an online seminar on the right or options to contraception ng mga kababaihan. It will be online um, uh, with um, ako at saka si Miz Valido will be talking about uh, this. Uh, and you can look it up sa aming website, sa Forum for Family Planning and Development.
Well, mag, mag maraming salamat, ah, Doctor Perez, at
Alright, marami.
Thank you.
uh, pina, um, hinighlight ni Doctor Perez na kailangan aware tayo na may mga options tayo at dapat yung accessibility talaga nitong mga options na ito ay mai-provide natin sa ating mga kababayan.
Yan. Mhm.
Maraming salamat po muli sa inyo pong pagsama po sa amin ngayon, Doctor Perez.
Magandang umaga and rise and shine.